Ilang taon na nga itong ginagawa mong ganyan ate?
Simula po nung ano, umuwi kami ni Papa, kaso po umabot po na po ng one year yun.
Hmm.
Yung nagkaano na po, yung walang-wala na kaming pera nun kahit pambili ng posporo wala, tsaka bigas po.
Hmm.
Kasi di pa po kasali yung kapatid ko sa P W D po. Bago lang po nasali yan nakaraang basta po, bago lang po kasi, eh.
Hmm. Hmm.
Eh, nagkakataon po na ni ano po, kada kita ko po ng buko, eh, ano, pinambibili po namin ng gasa, eh eh, yung butas po kasi ni Papa dito mala malaki, yung hose po dinadaan ng nana.
Hmm.
Eh, yung mga pangtapal po, gasa, tapos po yung betadine po yung pinapahid tsaka alcohol.
Hmm.
Gasa pa lang po wala na, tapos po yung tape, eh, napakamahal po nun, one hundred ten, eh, samantala yung kinukuha sa'kin buko dati, eh, apat lang.
Hmm.
Kulang na kulang po, eh, tape lang mabibili dun.
Hmm.
Kaya nung walang-wala na kaming pera, tinigil ni mama sa gasa, puro ano na lang, puro damit, tapos pinunit na damit na itatali dun para patuloy yung pagsipsip ng nana.
Hmm.
Gano'n lang po. Tapos sabi ng papa kamo nag-aano po, nagkakaayos ng walis. Sana daw marunong din ako umakyat ng buko para para 'pag pang-ulam-ulam po merong pambili. <chuckles> Sabi ko eh, nakita ko po yung pinsan kong ano, nag umaakyat, napakabilis umakyat.
Hmm.
Tapos pagbaba nagpapadala siya, ang galing naman nun.
Hmm.
Tapos nung may ano, may nakita akong niyog na pag gano'n, pag ganyan siya, dun ako umakyat ng unang beses, first time ko.
Hmm.
Yung nakakuha ko ng buko, ayun, pinagpatuloy-tuloy ko na, binenta ko.
Hmm. Hmm. Makikita mo sa daan, makakasalubong mo, o kaya sa school na lang.
Alin po?
Buti pa sila ma maginhawa yung buhay, gano'n.
Hmm.
May gano'n bang ano?
Eh, sinasabi ko po kay mama, eh, sabi ni mama ko daw iisipin, meron sila nun, ako wala niyan. Ibig sabihin, kung ano meron sila siyempre kanila yun, pinaghirapan nila yun. Magsikap ako para kung magkaroon ako ng gano'n.
Hmm.
Tapos nga po yung namatay yung papa ko, eh, sabi ng mga tita ko, paano na daw kami?
Hmm.
Iisip sabi ko isi sabi ko kay mama, ha, sabi ng mga tita ko, paano daw kami, paano tayo mabubuhay, sino magtatrabaho? <chuckles> Hmm.
Hmm.
Ayan, tahimik lang si mama, eh. Hmm, sa awa ng Diyos po, eto buhay pa rin po kami.
Hmm? Lalayo, layo tayo.
Kunasa po ninyo, masa lumayo pa siya.
Hindi oh. Mas malinaw doon sa kabila. Yan ito. Hmm? Oo, oh, yun. Kaya lang yung pag-ahon, ang mahirap ba? Dose. Hmm, pag-ahon. Makakakuha ka ng isang bitbit dyan, kada isang puno. Yung ganyan, ahon. Ahon. Punta lang yun kung sa baba mo sa gobyerno. Hmm. Kaya puno, punan yata doon sa baba. Yung mangga, walang bunga. Sayang nga yung mangga.
Ayun, may tatlo ho doon pala. Ang galing ng ano nyo.
Okay, lalayo na ako. Hmm. Wala namang may-ari niya. Mga mangga.
Hmm.
Kaya kahit sino, kumukuha. Gaya ng mga ano, mga kumukuha ng Malaysia. Tumanda yan, yung pa. Sino yung ito, ito. Sino nga tumaya? Kung siya, malalaki yan. Ako na nga sa Anaon. Pwede na kumain yun.
Hindi mo pwedeng ibagsak yung mga yan, yung dahon.
Hindi.
Napakita ko yung kanya pong galing. Paano niya.
Gusto mo mag-uwi ko, ito naman natin sa atin.
Oo, pwede.
Hmm.
Yung tagilid yan.
Hmm. Buhay na.
Bumul pa yan.
Siguro, ah, kaya siguro kaya ako dala ng
Yun, yung dalawang to yung dahon, hindi mo pwedeng ibagsak ate.
para ano, para kasi may mga ako pag
Oo. Magalit ang balat.
Ah, mahirap na 'no, mahirap kahit tuyo na pala talagang mahirap siyang i-ano.
Ano binabasa kaya maraming balat dito. Saka isang sako na lang.
Babalatan para sa sako, eh, oo.
Maliliit na.
Mabigat din yun 'pag napuno niyo.
Eh, hindi siya, mabigat yung balat din eh.
Oo, yung may balat.
Mabigat di balat ng ano. Basa-basa pa. Ano,
Hmm.
tatlo na.
Oo. Hmm. Dalawa.
Oo, nakakita.
Ito na. Kaya ko na lang sa akin daw.
<laughs>
Na-try mo na. Ano, ano, kung sabi ng bigat sa
Kaya pa tayo tulog yan, pitas tayo.
hmm, ano,
Oo.
kasi red ball siya. Hirap eh, ano.
Kunyari isang daang ganyan order, isang daang ganyan.
Oo. Niyaawon na dun sa taas.
Lamok. Ganito pala yung kalaban niya dito, isa sa mga kalaban niya pagka ganyang tag-ulan, yung lamok. Tapos buti Tsaka yung masukal eh 'no, hindi mo alam kung pag-apak mo kung may ahas eh, 'no, dapat pala nakabotas siya. Dapat pala nagdala tayong sako.
Oo nga po, eh.
Hmm. Isa na lang yata kulang ate ano? Ha?
Tatlo, tapos may dalawa po.
Eh, pang-presyo na nga po ulit.
Pwede.
Tatlo una.
Hmm, tsaka dalawa.
Dalawa, lima.
Ito
Lima. Tatlo, ano, sakto yung dalawa na yun.
Sakto na po yun.
Eh, doon po ba kaya akyat? Pa? Doon ba kaya akyat?
Yan po.
Fourteen 'di ba? One four lang.
Akala ko forty.
'Di ba
thirteen na yata eh. thirteen, di ba?
Oh, trese na nga yan.
Thirteen.
Isa pa.
Hindi, ayun na, sakto na yun. Kahit kuhanin nyo na, dalawa na yun.
Oo.
Ay, mangunguha pa po ako bukas eh. Araw-araw po yun eh.
Okey na yan. Mm. Kaya pa ba ate?
Ito, madami.
Uy, baka ahas ha.
Ha? Magdamag?
Ah, ayan oh. Mhm.
Sino kasama mong nandyan? Kayong dalawa ng mama mo?
Parang hito.
Yung parang ito.
Mga ayun.
Kinagat ng malalaking langgam, ayun oh.
Parang hito.
Ano parang ito?
Para sa natibo.
Ah, ganun. Ah, antik yun.
Hindi, hindi yan, te.
Sa sakit. Hindi. Hindi hantik.
Yung itim.
Mapdi yan.
Hindi, parang ano, parang tubo ng hito.
O kaya nga, mapdi.
Kailangan mo. Pag yan.
Pitikin mo.
<laughs>
Kuya Joshua, para lang magkaroon siya ng baon.
Susunod po na balik. Tetesting ko.
Para makabaon, para may pangbaon lang siya at maitulong sa mga kapatid.
<laughs>
Galing niya, no? Grabe ka. Alam mo, makikita ng ating Diyos yung sakripisyo mo na yan. Kaya maghintay ka lang. Basta gawin mo muna din yung ano mo, makakaya mong gawin.
Ay, ang dami gago sa kabila. Ano.
Tapos yung mga iba dyan, pinapag-aral, ayaw mag-aral, inuuna yung girlfriend, harap sa buhay. Pagka naman may anak na, kanino lalapit?
Hmm. Ang dami lang ko. Ano ba ah?
Kakagat pa sa daliri ko dito sa, sa may camera.
Hmm?
Ayun o. Ayan. Bugawin mo nga. Hmm.
Ay, tali.
Grabe siya. Grabe siya.
Huwag mo na, huwag mo na alisin dyan.
Ano? Uh-huh.
Huwag mo na alisin dyan.
Alin?
Yan.
Bakit?
Eh, okay na, di ba?
Oo nga pala, okay na pala.
Ah. Pangilang buko tong pinanik niya.
Fifteen.
Imagine niyo kung kada puno isa lang ang nakukuha niya, no? Kung kailangan niya ng sampung order. Ganun kahirap. <laughs> Ganun kahirap yung ano niya.
Minsan nga raw, magdamag sila dyan ng mama niya eh.
Hmm. Kung nakakuha silang twenty o fifty bunga, ipapanik pa ho nila yun sa taas.
Babalitan pa ba yan?
Hindi na ata. Huh?
Ha? Babalitan?
Hindi na po.
May, may magbibitbit naman tayo.
Hindi kaya hindi. Dapat ganito, ilabas mo yung mga may ganito.
Yung pong?
May mga hawakan para mabitbit natin.
Mm.
Kaya ganun yun.
Eh, wala.
Okay na ate.
Babalatan ko na po.
Ay, babalatan.
Ah, babalatan niya na.
Para po mabilis bitbitin.
Opo, para magaan lang po dalhin.
Hmm, okay.
Ah, babawasan si Joshua ay pagod mo. <laughs>
Hmm.
Puro po kasi itak eh.
Hmm. Dapat pala mabilan ka ng bagong ganyan. Sa pagkakaalala mo, Ate Jenny Rose, ilan yung pinakamaraming kuha mong niyog, ah, buko?
Ano po, trenta po.
Ah, pinakamarami na yun.
Ano po pala, singkwenta po o maabot din po ng sixty. Pag ano po, pag buwig-buwig po yung nakukuha ko.
Six. Hmm.
Tsaka pag malalapit lang po eh.
Yung buwig-buwig, yung marami siyang laman sa isang ano, di ba?
Opo.
Minsan, sa isang buwig ba, gaano karami yung pinakamaraming...
Ano po, seventeen, kaso po maliliit na po yun.
Hmm. Ang dami din palang laman ng isang ano, ano, seventeen.
Kunti na lang po yung sabaw.
So, minsan nakakakuha kayo ng uh, six, fifty to sixty, yun yung pinakamarami mong kuha.
Opo. Opo.
Tapos, uh, ilang balik kayo para, ilang balik yun para mapanik nyo sa taas?
Ano po, hmm, marami, ano po, mga sampung balik po.
Hmm.
Minsan po di yung sixteen dito po nakukuha kaya pabalik-balik po kami.
Hmm.
Yung iba naman po, di namin binabalatan. Ganito po, binubuhat namin kasi po ano, minsan po umuulan eh.
Hmm.
Kaya di po nabebenta. Nabubulok lang po.
Grabe, no? Tapos babalatan niya pang ganito.
Ang hassle lang po dito yung itak, maano.
Coral.
Opo. Tsaka ganito po yung ano.
Imaginin mo, pumanik ka na ng kunwari sampung buko, buko ng puno ng buko, ano yun, tapos babalatan mo pa.
Minsan po ano, si mama po nagbabalat, 'pag madami na po.
Ah. Hmm. Sa mga bagong makakapanood po sa kwento po ni Ate Jenny Rose, ah, ito po yung ano niya, pinagkukuhanan niya ng pambaon, pantulong sa mga kapatid, sa dalawang P W D po niya na kapatid. Mm. Mm. Gusto mo kitang tulungan dyan, hindi ko alam magganyan, baka maputol yung mga daliri ko. <laughs> Wala ka bang experience sa pagbalat? Si ano, si Kuya Resty.
Pagtaga, pagtaga po ng kawayan meron. <chuckles>
Okay, nakaisa na po kami.
Hmm.
Ilang taon na nga itong ginagawa mong ganyan ate?
Simula po nung ano, umuwi kami ni papa, kaso po umabot po na po ng one year yun.
Mm.
Yung nagkaano na po, yung walang-wala na kaming pera nun kahit pambili ng posporo wala, tsaka bigas po.
Mm.
Kasi di pa po kasali yung kapatid ko sa P W D po. Bago lang po nasali yan nakaraang basta po, bago lang po kasi, eh.
Mm. Mm.
Eh, nagkakataon po na ni ano po, kada kita ko po ng buko, eh, ano, pinambibili po namin ng gasa, eh eh, yung butas po kasi ni papa dito mala malaki, yung hose po yata ng nana.
Mm.
Eh, yung mga pangtapal po, gasa, tapos po yung Betadine po yung pinapahid tsaka alcohol.
Mm.
Gasa pa lang po wala na, tapos po yung tape, eh, napakamahal po nun, one hundred ten, eh, samantala yung kinukuha sa'kin buko dati, eh, apat lang.
Mm.
Kulang na kulang po, eh, tape lang mabibili dun.
Mm.
Kaya nung walang-wala na kaming pera, tinigil ni mama sa gasa, puro ano na lang, puro damit, tapos pinunit na damit na itatali dun para patuloy yung pagsipsip ng nana.
Mm.
Gano'n lang po. Tapos sabi ng papa kamo nag-aano po, nagkakaayos ng walis. Sana daw marunong din ako umakyat ng buko para para 'pag pang-ulam-ulam po merong pambili. <chuckles> Sabi ko eh, nakita ko po yung pinsan kong ano, nag umaakyat, napakabilis umakyat.
Mm.
Tapos pagbaba nagpapadala siya, ang galing naman nun.
Mm.
Tapos nung may ano, may nakita akong niyog na pag gano'n, pag ganyan siya, dun ako umakyat ng unang beses, first time ko.
Mm.
Yung nakakuha ko ng buko, ayun, pinapatuloy-tuloy ko na binenta ko.
Mm. Mm.
Tas kumukuha na po sa'kin yung tita ko ng simula po sa apat nagiging sampu, kinse.
Mm.
Gano'n po. Dun na po yung ano, gumanda po konti yung ano, tas nakasali na po yung kapatid ko sa P W D, dun din po kami minsan kumukuha ng pamasahe.
Mm.
Papunta po ng ano, munisipyo, lakad-lakad po ng papeles.
Malapit na yung pasukan niyan. Kailan yung pasukan?
August pa naman po.
Tinatanong nga ni Tito Bong eh. Kailan kaya yung pasukan niya? Kuya Resty, hindi mo ba alam mo ganito?
Oo, ano eh.
Mm.
Kung gaganon
Gaganunin mo lang?
yung ano, yung, yung ano ba, yung magulang ba, ginaganon ko, tutulungan ko, gaganon.
Ah. May time ba minsan ano? May nakakaki... Yung mga ano, yung mga nakikita mo sa daan, makakasalubong mo, o kaya sa school na lang.
Alin po?
Buti pa sila ma maginhawa yung buhay, ganun.
Hmm.
May ganun bang ano?
Eh, sinasabi ko po kay mama, eh, sabi ni mama ko daw isipin, meron sila nun, ako wala niyan. Ibig sabihin, kung ano meron sila siyempre kanila yun, pinaghirapan nila yun. Magsikap ako para kung magkaroon ako ng gano'n.
Mm. Ah, na nasabi mo, ma, ba't sila ganun meron?
Mm.
Mm. Kailan yun?
Ano po yun, dati po, nung wala akong kabaan-baan ta's pag-uwi ko po kala pa manguha ng buko. Eh, kaso po gabi na tapos umuulan pa.
Mm.
Kaya wala po talaga maano.
Tapos nga po yung namatay yung papa ko, eh, sabi ng mga tita ko, paano na daw kami?
Hmm.
Iisip. Sabi ko, sabi ko kaya, ha, sabi ng mga tita ko, paano daw kami? Paano tayo mabubuhay? Sino magtatrabaho? <chuckles> Hmm.
Hmm.
Ayan, tahimik lang si mama eh. Sa awa ng Diyos po, ito, buhay pa rin po kami. Ito, hindi po kami pinapabayaan ng mahal na Panginoon.
Hmm.
Pag minsan nga po, eh, pagpapasok po ako, just information po, pag uh, nandun na po ako sa may arko po ng, doon po sa may papuntang ano, Sapang Bulak po.
Hmm. Hmm.
Sin, sabi niya, papasok ka na ba? Opo. Sakay na. Kaya pasakay po ako tapos bibigyan pa nila ako ng baon. Ayaw kong tanggapin. <chuckles> Kung may baon po ko itong kanin.
Hmm.
Hindi na, pangdagdag din to. Yung isa po, binigyan akong two hundred. Tapos isang daan.
Hmm.
Ayan po. Galing nga po, sabi ko kay mama. Galing ah, <chuckles> bigyan ka pa ng baon.
Hmm. Last year lang yung namatay si papa niyo, no? Papa mo, no?
Ano po? Magto two years na po. Or three years po.
Ah, magta three years na.
Di na nga po namin nadadalaw eh.
Oo. Di ba sabi ni papa mo, sana marunong ka pumanik ng buko?
Yung ano, kasi nga po malaking bagay na po yun eh. Magkano po yung bukong isa? Eh, twenty dati benta ko. Kung sa lima po may one hundred na ako.
Mm.
May pambili na po. Tapos, ano po, lagi po talagang sagad yung kita ko nung dati.
Mm.
Wala po kami natatabi. Kasi po, yung lola ko din po eh, parang naano din po sa amin, umaaray sa amin eh.
Mm.
Pero nung nagkasustenso po yung mga bata ng bigas, ayan po, may pera pa po. Ano, ano naman po yung ano namin. Pero, ano po yun, kada four months po yung payout nun eh.
Mm.
Kaya di rin po pwedeng asahan. Eh, paano po yung mga pangsabon-sabon, pang araw-araw po namin.
Tas pang pag, ah, pagpapasok po ako, eh, kada uwi ko may assignment, merong project, may ano, may mga groupings. Saan ako kukuha ng pang-load?
Hmm.
Saan ako kukuha ng pang-ambag ko sa groupings? Di naman pwede papasok ako doon. Tapos di ako magbibigay sa groupings, eh, di wala akong grade. Sabi ni mama, kaya, kaya daw, pag may nakukuha ang buko, itabi yan para sa pag-aaral ko. Eh, eh ngayon po, magte-third year na ako. Sabi niya, saan nakukuha ng pang gastos-gastos ko, eh, napakagastos na po dyan eh. Puro print na po.
Hmm. Hmm.
Kailangan may signal ka para lahat ng mga information na kailangan hingi sa thesis po, mga ganun po.
Hmm.
Meron po akong na ano. Kaya po, pag nakakuha kami ng buko na medyo maganda-ganda po, ano po, tinatabi po namin kahit mga isang daan po. Para pag uwi ko po, mami, bayarin, may bayarin kami. Ibigay niya po ako. Pero minsan wala po talaga.
Hmm.
Kaya nagpa-part-time muna po ako sa akle.
Sabi po ni Tito Bong kanina, kaTechRam, isa sa mga isa sa mga napanood po niya, yung kwento po ni Ate Jenny Rose, na sobrang hirap po ng kalagayan. Tama naman po siya. Mahirap po talaga. Yung wala ho silang tatay, padre de pamilya.
Hmm. Wala po po.
Tapos, may dalawa siyang kapatid na P W D. Tapos gusto niyang makatapos.
Anong mapapayo mo kay Kuya Joshua? Inuna yung girlfriend, hindi na nag-aral. Pero hirap din yung buhay nila.
Ano po, kailangan mo na po mag-ano ng unahin po yung pamilya kasi po yan po yung unang nagpalaki sa'yo, eh.
Mm.
Alangan po magpapakasarap ka tapos pamilya mo naghihirap. Siya sila yung nagluwal sa'yo tapos
Dito ka nga.
<laughs> Hmm.
Naririnig mo naman. Ah, lakasan mo nga ate para magising nga yan. Anong, anong sinabi niya? Dinig mo ba? Ah, sige, sabihin mo anong sinabi niya.
Kasi yung mga kabataan po ngayon yung parang nai-stress sila, iniiwan nila yung magulang nilang hirap, ta's bahala ka diyan gano'n.
Mm. Mm.
Di mo lang iniisip na ikaw din inaalala ng magulang mo.
Mm. Oh, ikaw ang magbuhat nito para malaman mo yung hirap nito.
Ito, parang ganito kalaki.